Ay, dito tayo ngayon ha. At ano, ayan o, dito tayo sa buhay.
Di ba parang sa kanila? Hala.
Lubog na to. Pero sanay ang mga bata rito eh. No? Ayan, at live tayo ngayon ha. Live tayo sa ating ito ang Ilog Pasig. Ang bilis, ano? Galing yan ng ano, no? At sa ibang lugar, Marikina. Sabi nung aking chief reporter, ang mataas na raw ang sa lugar nila. Ano? Ayan.
Ano, bakal yan, oh. Ano lang ang bako?
Iba-iba na naman ang umaagos dito, no? Live na live po tayo, no? At ito, coverage tayo dahil yan. Okay, yan ang maiksing video natin, ano?